Ayan guys, nagmistulang dagat na itong T. Samson Extension. Tapos bumubuhos pa rin ng malakas na ulan. Kumikidlat at kumukulog. At umapaw na yung creek. Ayan, umapaw na yung creek. Ito ang update ko. Umapaw na po yung creek. Unti-unti nang nagbi-build up ang traffic. Ayan. Ang lakas pa ng ulan, tuloy-tuloy. Tumataas ang tubig dito sa creek. Abangan nyo po. Baka mag-live ako pag may load na. Ayan. Not passable na, nasa ano na siya, kita. Yung taas sa tubig. Nagbi-build up na ng traffic. Ayan o. Dito po ito sa ano, Barangay one sixty-seven, Liano North, Caloocan. Pakishare po yung aking recorded na video today and follow for more update. Babalik po ako para mag-live. Magpapaload lang po ako. Yan, build up na ang traffic. Nagmistula na namang dagat itong T. Samson. Hey. Ayan, ang lakas ng ulan. Halos thirty minutes na yung malakas na ulan. Yan. Abang-abang po. Papaload lang ako para update. Oh, dahan-dahan kuya, ingat. Malakas pa rin po ang ulan, di huminto. Ayan o, nagmistulang dagat na oh. Sabay ang kidlat at kulog. Ingat po ang lahat.